Sama mo na video.
<laughs> Ang laki ng, hindi.
Isombo.
Pag niluto ko, ang laki ng bangos. Magkano yan? 250? 250?
50, 250, 250.
250. Marami naman akong magagawang luto dyan eh. Yung buntot, gagawin kong ano yan, dadaing. Yung gitna, pwedeng isigang, yung ulo, pwedeng ipesa.
Oo.
Hindi naman mauubos ng isang kainan yan.
Ay.
Mga 4 na putahe gagawin ko dyan.
Pag sa amin, ubos to kasi mga barako,
<laughs> Oo, malaking ano kayo. Oo. Andiyan kasi yung aking hipag.
marami kami.
Okay. Yan, slice na. Ang taba, ano? Ano ba yan? Dagupan, ano?
Dagupan.
Ang ganda.
Ulo, ganyan lang.
Oo, sige. Wag mo naman sagad. Yan, okay lang. Baka mahiwa yung ano, ha?
Hindi.
Gustong-gusto ko niyan yung atay, eh.
Yan o, binuo mo ng aking.
Tsaka yung bituka. Kukunin ko. Hindi, okay lang yan. Kung ano makuha.
<clears throat>
Okay, bituka. Milkfish.
Gusto mo may mga atay dyan, tinabi ko.
Malalaki?
Oo, atay nito.
O yun, pengi na lang ako. Basta yung atay lang, mga ano lang, mga 4 na piraso lang. Sasama ko. Na-adobo ko pa nga yan eh. Naku, yung asawa ko dati gustong-gusto yan. Puro bituka, tsaka atay.
Palataba, oh.
Taba. Ang kapal, oh.
Palataba.
Oo. Hindi sayang yung 250.
Ano? Yan, ganyan lang.
Oo, sige. Oo, sige. Pwedeng isigang yan eh, kahit 2 piraso. Yung iba, pwedeng lagyan ng ano, malunggay. Diba? Tapos yung buntot, pwedeng prituhin. Ang dami naman pala eh. Manghihinayang kang bumili, mahal kasi 250 isang bangos. Pero marami ka naman maluluto.
Malaki naman.
Kaya nga eh.
Eh, ano, daingin to?
Oo, daingin mo na yan. Daingin mo na, oo.
Daingin na to.
Tapos hiwain mo sa gitna. Bali, 2 piraso. Ayan, ganyan. Dami, oh. Gaganda, oh. Ganda ng kanyang ano. Tuwa. Yan.
Yan, yan, yan.
Hiwain pa to.
Hindi na, hindi na. Okay na yan.
Ito, tanggalin tanik.
Eh, ikaw, kung matatanggal mo yung tinik. Saka yung dulo ng buntot. Yung dulo lang ng buntot. Yung pinakabuntot lang. Yan.
Okay.
Okay. Wag mo itapon. Piprituhin ko, bigay ko sa pusa. Yung ano, yung buto niya, yung tinik niya.
Ay!
Oo.
Ito.
Oo, isasama ko, piprituhin ko rin yan.
Tanggalin ko rin ito.
Tanggalin mo yung dulo. Okay. Nakabili rin ako kanina yung ganito. <clears throat> Bisugo naman. Piprituhin ko. Ito kasi sariwa, sure sariwa. Ayan.
Tinabi ko talaga to kasi
Wow, ay, aadobohin ko yan.
okay.
Okay, thank you. Ito yung aking nabiling yan. Bisugo. Pipirituhin ko yan. Ngayon, ito naman yung bangus. Lilinisin ko. And then, paparti-partihin ko yan. Kung ano ating mailuluto dyan. So, abangan nyo na lang kung ano mailuluto ko dyan sa aking bangus na nabili na yan. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye. Bye-bye you. Kapal ng taba, oh. Diba?